Yan guys. Busy to the max na naman yung asawa ko. Mag-welding ng kanyang tricycle.
Oh guys.
Ano. Hindi ko alam kung ilang araw niya yan matatapos. Palalakihan kasi guys yung tricycle niya, oh. Yan, tingnan niyo kahapon. Tinanggal niya yung side na yan. Palalakihan kasi ang liit. Nagrereklamo yung mga pasahero dahil nag-aabot daw yung mga tuhod. Ang kanyang gagamitin, itong mga dating ko na pinagagamit na, oh. Ayan. English niya. Tapos yung sa kapatid ko, hiningi niya. Para hindi na nga bumili ng materyales. Ayan. Ay. Hindi pa matutulog, lalaki.
Ah. Nanood, nanood dito.
Bisi-bisihan ka dyan. Yung, yan ang itsura, oh. Hmm. Ulit kasi nung kuwan sa hulihan ng tricycle. Nagrereklamo yung mga pasaherong matatangkad at nag-aabot na yung mga tuhod nila. Kaya ang ginawa ng mister ko, palalaparin. Yung huli lang naman, yung unahan, siya na yun. Magpapatayo na daw siya dito ng, wel-, ng weldingan. Gawaan ng mga tricycle. <clears throat> Pinadalawang, pinadalan kami ng lola ni Vincent, ng anak ng biyanan ko ng five hundred para award daw sa Junakis ko na naka-award, nakakuha ng award sa school. Kaya sabi niya, nagbigay ng five hundred, nag-send sa GCash, sabi niya, bilhan daw ng gusto ni Vincent. Yan, binilhan ng ama ng pizza sa pinadalang five hundred ng biyanan ko. Hindi ko na nga nakuna ng buo. Nakakain na kami. <laughs> Hindi ko pala naalala. Yan guys, oh. Nakakuha ng award yung binatilyong yan.
Ito na guys yung tricycle oh. Pagtagpi-tagpi ang nilagay ng asawa ko at wala nang walang pambili na. Ayan oh. Ano, malapit na matapos siya guys. Baka bukas makapagbiyahe na yan. At mamaya tatapusin niya kahit gabi na. Ayan oh, may mga kuha na. Ito oh. Ayan. Kahit umulan kasi kanina, dapat tapos na yan guys. Umulan kasi kanina ay malakas. Kaya natigil yung paggawa. Kinuha na lang yung pinadala ng biyanan ko na pera, five hundred sa GCash. At binilan nga yung anak ko ng pizza. Ayan, malapit na siya matapos. Ano, upuan na lang ang upuan, ipapatong na lang yan dyan, oh. Mamaya, tutulungan ko siya, hahawakan ko yung wiwilding pa niya mamaya. Okay guys, salamat sa panonood. Eh, pa-share naman po ng video ko. Pa-like, pa-subscribe. Lubos-lubos na guys. Papindot naman ng notification bell.